Ang lalaki ng saba natin, mga kabady. Ang lalaki oh, yan ang kasabihan na pag may tinanim, may aanihin. Oh. Sarap oh. Bagong ani lang yan. Pinagulang lang talaga nating maigi sa puno. Para pagka-harvest, mga ilang araw lang, hinog na. Kaya susunod, magtanim na kayo mga buddy para may makain din kayo. <laughs> May makain din na kayo saging na libre oh, hindi na kayo bibili. Organic pa yan mga kabady. Wala akong ginamit ng mga kung ano-anong mga fertilizer, mga synthetic na ano dyan. Spray spray. Sarap tingnan oh, lalaki oh. Salamat sa Ama na nakaharvest tayo ng ganito mga kabady. Ang lalaki oh. Bye bye.